Hello! Ipapakita ko lang itong sa harap ng bahay namin na sobrang daming damo. Kaya naman nag-asa ko sa pinsan ko na isa sa mga organizer sa aming community na kung pwedeng taniman ng mga gulay kasi nakakapanghinayang na sobrang daming damo. Why not na itanim na lang na gulay, 'di ba? Kaya naman tinulungan ako ng aking pamangkin at ang kanyang kaibigan na umpisahan ng linisin at taniman ng mga gulay. At para maumpisahan na yung pagtatanim, tinulungan din ako ng asawa ng pamangkin ko na bumili ng mga, uh, mga vegetable like mga talong. Ayan, nakita niya si kuya dyan sa Gerona na naka-tricycle lang. Kaya maraming pagpipilian ng mga binhi na itatanim nila. At eto na guys, nakabili na sila ng mga gulay at eto, dinala na dito sa bahay namin. So ayan, i-discuss po ng aking pamangkin kung magkano.
Itong kalabasa, fifteen pesos. Ito pong talong, five pesos ang isa. At ganoon din po sa siling haba. Sa siling pula din po, five pesos din po ang isa. Ang per tali naman po ng talbos ng kamote, twenty-five ang isa.
At ayan guys, start na silang magtatanim. Bali, ang unang pinatanim ko guys ay ang mga talong, kalabasa, siling haba na pangsigang, pulang sili at talbos ng kamote. Actually guys, marami pang space na nalinis nila. Kaya next time, padadagdag ko na lang ng talong ulit, okra, kamatis, para kumpleto na ng pinakbet. O, diba guys? At alam niyo ba guys, hindi biro pala ang pagtatanim ng gulay na kahit konting space lang, gagastos ka rin pala. So dalawang araw silang nagtrabaho dyan na pinalinis ko maraming mga damo and then nagtanim sila. Tapos libre na lahat yung food, merienda at iba pa. Thank you so much nga pala sa aking mga pamangkin, kay Vincent, Nicole at Abby, at sa iyong kaibigan na tumulong din sa paglilinis at pagtatanim sa ating kapaligiran. At syempre pa sa pinsan ko kay Lani. Lani, salamat! See you guys! Next time, ipapakita naman namin ang pag-harvest. Thank you! Bye-bye!